Masama din ang galit kapag nagtatanim na tayo ng galit sa ating puso. Sabi ko nga po, di ba? Lahat ng ating mga emosyon, lahat ng ating mga nararamdaman, bisita lang natin yan sa ating buhay. Ganyan din po ang galit. Huwag niyo pong ititira ang inyong galit sa inyong isip at puso. Let go of your anger. Welcome it, yes, but please, let them go. Padaanin niyo lang po ang galit sa inyong buhay, sa inyong puso. Tandaan niyo po, di ba? Meron tatlong baitang or three stages of anger in our life. Una, yung inis or irritation. Pangalawa, yung galit o anger. Pangatlo po, yung sama ng loob or resentment. Natural lang po yung mainis. It is natural to get irritated. Bakit? Meron tayong pangangatawan, mayroon kang nararamdaman, meron kang sensation. Natural lang po ang magalit. Yan ay nagmumula sa ating isip, sa ating emosyon. Pero yung pangatlo, hindi na po normal yan. Pag nagtatanim ka ng sakit ng loob, hindi na po tama yan. Kasi po ang galit, alam nyo, 10 seconds lang po dapat maalis na yan. Kasi alam nyo po, ang galit hanggang 10 seconds lang po nananatili sa ating katawan, sa ating isip. Ngayon, pag hinahayaan mo na wag umalis yung iyong galit for more than 10 seconds, that becomes resentment. Pag hindi na umaalis ang galit sa iyo, pagkatapos ng 10 segundo, nagiging sama ng loob. At mag-ingat po kayo pag hindi na umaalis ang galit sa inyo. Kasi binubuksan mo na ang iyong kaluluwa sa demonyo, sa